Parang uulan. Parang uulan, guys. Oo, umuulan. Parang uulan. Madilim, guys, sa labas. Madilim. Madilim na. Parang andyan yung malakas na ulan, guys. Yan, oh, makulimlim. Makulimlim, guys. Yan, oh, sobrang dilim. Ayan, guys, maglalakad tayo para exercise. Taas ng building. Ay, naku, wag ka munang uulan. Mamaya na pag nakarating na ako. Yung mga crane. Kaya naman dito, guys, sa Singapore, merong ano, shelter sa mga dadaanan. So, hindi ka gaanong mababasa pagka umulan. Huwag lang malakas na malakas kasi mababasa ka din. Ayan, sobrang dilim, guys. Bilisan kong maglakad kasi ano, sobrang dilim. Baka biglang bumagsak yung ulan, no? Mabasa ako. Pero meron namang ano, meron namang tawag nito. Meron naman akong payong, guys. Huwag lang malakas yung hangin, ah. Kasi patay na pag malakas yung hangin. Walang work ngayon dito sa MRT. Ayan. Yan, oh, ang daming mga ginagawang building dito, guys. Magkakabila. Ay, sobrang dilim na, oh. Kulimlim.
So, bilisan kong maglakad. Wah, kumukulog na. Kumukulog na ra. Andyan na ang ulan. Malakas ang ulan. Ayan, guys. Ayan ang church dito sa may, ano, Bukit Timah Market. Ayan, ang ganda, oh. Ang dilim talaga. Yan ang Ace. Ay, hindi. Shell pala. Hindi. Huwag ka munang umulan. Kasi dito sa banda rito, malayo yung shelter sa ano, sa tatawiran, guys. So, yan, malaking milk tea. Dito tayo sa shelter para pag bumuhos ang ulan, di tayo gaanong mabasa. Ayan. Ayan, guys, oh. Yung mga sasakyan na nakailaw na. Kasi malakas na ulan 'to, guys. Madilim. Ay, malakas na ulan. Malayo pa ako. Mga 5 minutes pa. 5 minutes pa, guys. So, bilisan natin. Bilisan natin. <laughs> Ayan. Ganda ng view, oh, kahit madilim. Shining in the sun, covered in the sun. Nilakad ko na lang, guys, kasi ano, para ma-exercise naman. Ang dilim na, oh. Yan, ang lalaki ng bus. Yan. Ang lalaki ng bus, guys. Yan na. Eh, kumikidlat na, guys.